Yan, kamusta na naman kapatid, kaibigan, kababayan? Habang naghihintay tayo nagpapalaki sa mga mulberry natin kabayan, o mga strawberry natin kabayan. Tag-ulan na, magtatanim din tayo na ano kabayan, yung okra. Okra kabayan, kasi maganda to sa may mga diabetes kabayan. Tapos yung, lalo na kung tinatanim natin ng isang gulay na mga natural lang man na pinapalaki natin kabayan. So masarap, malususa, tsaka masustansya talaga kabayan kasi laki siya sa natural na pamamaraan na pagpapalaki natin kabayan.
Ganyan ka na ba? Pero pagpatuloy ng araw, ang kanyang pangangaral. Ako'y maging isang doktor balang araw. Kumbaga, may katay araw para sa kanyang Tumawag sa kaibigan niya, ang tatay ng asawa. May nagawa siyang sa'yo. At ako hindi naman maniniwala sa'yo. Ilang beses ko na itong sinabi sa'yo pero hindi lang sa aking magulang kung talagang paparinig ko ulit yung iyong mga magulang. Sigurado sasaktan mo sa sarili ng tatay mo.
Nalungkot si Brian kasi sa Lumuha hindi siya maintindihan. Ang bawat ayaw ng tao nakakahiya. At may dahilan na sinasabi ng nanay. Sinabi niya na
Yan kabayan, habang magtatanim tayo kabayan, kailangan tanggalin natin yung bato kasi ito kasing lugar na to kabayan, masyadong mabato. So marami akong nahukay na ano, basura, basura kabayan. So darating talaga ang araw, basura lang talaga ang papatay sa tao. Dahil yung basura, ibang basura kabayan, hindi nabubulok. Dapat i-recycle talaga yung mga basura kagaya sa ibang bansa na recycle nila. So maayos yung polusyon ng lugar nila, yung bansa nila kabayan. So sa atin wala, wala sa ngayon wala. So magkusa na lang sana, magkusa na lang tayo mag-aayos ng mga basura para sa darating na mga henerasyon malusog ang mga kababayan natin kabayan. Yan. So yan, mga basura kabayan. Yan basura oh. Yan basura. So habang nagpapalaki tayo sa mga mulberry natin kabayan, yung pinapalaki natin yung mga puno, ayan, nagtatanim tayo ng gulay para naman sa pagkain natin. Saka sa mga kababayan natin may mga gaya may mga diabetes. So tinanim ko okra kabayan, natural na pagkatanim para pag nakain nila nakakatulong sa diabetes, tsaka yun, malusog siya sa pagkain sa gulay natin kabayan. Ilang buwan makikita mo, magbibinta naman tayo ng mga gulay na mga natural na pinapalaki kabayan. Yan. So, sa ngayon nagtatanim tayo, abang-abangan mo lang. Maraming maraming salamat. Bye-bye!